Mm. Ay, mga kuting ni Lolet. two, four, five. Uy, six! Naging six! Sinong ampon dito sa inyo?
Ha?
Naging six. Sino kayang ampon?
Wala, bakit? Hala! Na, naagid na yung nagkuhan diri.
Naging anim? May pumasok yung kuting siguro ni Beauty.
Two, four, six.
Ayan o.
Mayroong...
Asan?
Uy!
Ayun, yan, nagalumpat na yan.
Ayun!
Ay, hindi, yan naman nagalumpat sa kahoy ngayon, no.
Lagi kani, kani.
Eh, yan na, kay Beauty.
Ay, kay Beauty na.
Ay, beauty na. Ha? Nagsusumbong ka, anong meron? Ha?
Sabi niya, Ma'am no, sabi ni Asper, Ma'am no, haram.
Ha? Ma'am no?
<laughs>
Oy, ma'am no. Ito oh.
Ito ang uh, sigurado ko.
Ah, naligaw na, ligaw.
Ah, naligaw na eh, sigurado ako.
Naging anim na.
Ayun oh, cute na cute yung kulay nun oh.
Mm. Uy, nagtawid-tawid sila guys. Tingnan niyo guys. Yan yung mga anak ng ano. Tapos yung maano pa doon, yung mga maliliit.
Mabalbon kaya yun?
Oh, matatangos ang ilong nun.
Iba nga kasi tatay nun si Ancestro.
Parang iba yung tatay.
Mm. Jericho, ay, may nakaabang.
Mm. Eh, papasukin mo.
Ayun oh.
Eh, papasukin mo lang.
Pasok mo. Jericho, ay.
Sige.
May palaro na sila dyan eh.
Um, bahay ng pusa na yung bahay namin, guys. Mm. Ayan. Diba? Ito na yung anak ng dalawang pusa. Tiglilima sila, namatay yung isa. Kaya parang nine yata sila ngayon. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Naglaro sila.
Kulang ng isa. Saan kayang isa nito?
Ilan lang sila lahat?
<coughs>
Lima, anim na sila? Ay, ano man to isa, no?
Eight lang, eight. Ito nang isulod na dito. Ito kamukha talaga to ni Beauty, itong isa, oh. Ang ganda tingnan pag nasa loob silang lahat.
Mm. Bibo sila, no?
Mm-mm. Bibo kay tanaw, no? Ang isa, parte kaligalig ni si.
Ramo,
Mm. Mm, isa.
Mapatong-patong na, oh.
Mm. Ang isa doon, sulod. Los, basig di kagawas.
Mm. Mm. Are.
Mm. Hala, hala. Nasangit yung te. Ay, Ate Lulet! Ay! Nasangit yung tiil. Ay!
Okay.
Sumabit yung paa niya.
Ah.
Dito. Hindi niya tanggal. Dito kasi sumabit yung ilalim ng kuko.
Mm. Mm.
Eh, dito yung kuko sa ilalim.
Mm. Sino?
Ayun, nagtakbo siya siya. Asa na? Nagtakbo papunta ron. Hmm. Sabi ko, dumami kaya ang cute niya tingnan. <laughs> Yung paa nun. Ayan sila guys. Baching, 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 baching. Si Ashan. Hmm. Diba? Ang ganda tingnan. Oh, bakit? Tag-iyak-iyak. Mm. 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 Anong nangyayari sa kanya? Mm.
Sakit? Masakit? Shush, shush!
Ayan. Ano yung paa niya sa likod na paa? Sumabit kasi yung kuko niya dyan. Hindi siya makababa.
<laughs> Lang yan, part of life.
Mm. Mm, cute nila. Nasaan na yung dalawa? Ba't nawala?
Hello? Ano ba to? Ah, yung tatlo. Nasaan yung isa nila naman?
Ang ganda nila tingnan, uy. Tumatayo-tayo pa siya.
Malalapad ang mga, malalapad ang mga paa nila. First time nila yan eh.
Mm.
<laughs> Tinitingnan-tingnan natin sila nito mga to.
Pumasok sila lahat eh. Isa lang kulang na isa.
Pinasok ko! Pinapasok ko sila.
Ah.
Di ba kanina kasi nandito sila?
Mm.
Ewan ko nasan si Beauty.
Nandyan yung si Beauty.
Pag pumupunta si Beauty kasi na ano to, nagkaroon ng ano si uh, stray eh.
Ay, ano ito eh? Ang cute naman ng Miming na yan. Ay! Ayan yung isa.
Kawawa naman stray. Nagka-stress tuloy si stray. Hindi na kumakain na maayos to.
Mm.
Tsaka tulog.
Ang ganda tingnan ng mga pusa.
Lagi na lang parang natatakot siya.
Naglalaro guys. Mm. Mm, mm.
Tinakot kasi siya ni ate.
Mm, mm. Ang galing maghakot ng ano.
Ha?
Playtime na sila.
Tingnan ko na sila masakit. Ito.
Yung isa nakaano, oh, nakasalampak ng higa oh. Mm. Mm. Ang ganda tingnan ng mga pusa. <laughs> Ay guys. Ayan na sila guys. Ah. Kanya-kanyang ano yan sila guys. Oh, tumawid na stick tong isang to oh. Alam mo, latayan yan. Hindi yan latayan. Mm.
Tingnan ka na, walk na, walk.
Ayan.
Walk, walk.
Walk na. Ay, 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 ay.
Ha?
Ayan. Mm, mm. Mm, mm. Kaya nilang hawakan yung ano, mga laruan, no? Mm.
Mm. Mm. Mm, doon. Mm. Wala na.